Good morning, good morning, good morning po mga kaboks. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon nandito ho tayo sa bukid. Andito po tayo sa tinanim natin dati na mga gulay. At ngayon uh, si Kuya Kirby ang uh, nag-aalaga mga kaboks. At ito, andito na tayo. Tara at uh, kumustahin na natin yung mga pananim ni Kuya Kirby. Tara. Grabe, ang linis mga kaboks. Oh. Alagang alaga ho ni Kuya Kirby. Ma mo ba pagsugod mo, Ker? Asa man ka padulong?
Nalagi putol kira ba kani dire?
Okay, giputol mo ko dito.
Putol na.
Oh, good morning ka muna.
Good po.
So, mana ka harvest dai? Okay, tapos na pala si Kuya Kirby mag-harvest. So, yung tanim dito mga kabox, bali one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, uh, walong tudling lang. Walong tudling. Yung tanim dito na string beans.
Duha na duha na na.
At ganito kagaganda ang uh, string beans ni Kuya Kirby. Hindi siya hindi siya yung bang hindi siya malagong tingnan pero maganda yung bunga, di ba?
Mm.
Kasi pag sobrang lago naman yung dahon mga kabox, uh, doon naman siya uh, magkukonti lang yung bunga niya. So ito yung tinanim natin dati na inalagaan ni Kuya Kirby. Check natin yung na-harvest niya.
Yan, eto. Dito pa sa lupa. Oh.
Ang unod di kakabali.
Kakabale? Nanay, ulod siguro.
Dili kakabugatan mo.
Ah, oh, grabe.
Anay, paksi niyo.
Aman ba?
Ah, yung inana na siya ng
Ano
So, sa sobrang bigat daw mga kaboks. Yung iba, yung mga, yung kanyang tangkay, nababali. Mura ni mong harvest? Kapila na ning harvest? Ha? Kaupat? So, ayan. Wala, oo, hindi nagsabay-sabay mga kaboks yung pamunga nito kasi nung tinanim natin to, nagdilig pa tayo kasi tag-init pa yun eh. Tag-init pa. Yung nadiligan natin, yung magandang pagkadilig, yun lang ang tumubo. Kaya, ayan, pang-apat na harvest na to, ito pa lang ang harvest ng Kirby kasi uh, hindi ho nagsabay-sabay yung bunga, hindi ho nagsabay-sabay. At hindi lang itong string beans mga kaboks, ang uh, pananim ho ni Kuya Kirby. So ito, yung tinanim naman natin dati, meron ditong okra at uh, kupis, yung green beans. Oh, ito yung okra na tinanim natin.
Murag wala naman oh. Katura na dugay nimo na sprayan.
Unsa man? Ah, oo, na may bulak oh.
Yan ang giulod daw.
Ay, giulod.
Nagapagbangag-bangag ang dahon.
Na okay naman, wala naman ikaw ng udlot.
Gi-sprayan na kay niya.
Hmm. Yan, ito lang talaga, uh, tiyaga-tiyaga lang talaga kasi ano eh, kumbaga yung uod aatake talaga kaya kailangan ho ng spray. So ito, maganda na yung nung hindi pa na-sprayan kasi ni Kirby, ganito yung mga dahon, no? Yung mga murang dahon, butas-butas. Ngayon, okay na siya at ayan, kaganda ho ng mga bulaklak.
Ang kupis. Ano na ito?
Yan, ang ganda ho. Daga na kasi bulakan ba?
Hmm.
Okay. Tsada siya nga okra, eh, dwarf. No.
Eh, taas ni.
Dili ba kanang gamubo pa kasi ba? Namunga na ba? Or inani gyud ang okra?
Inani gid ako.
Oh, okay.
Padulong sa taas.
Ang kupis naman, grabe kakataba. Igi, giabunuan niya pa ni kupis ker? Ang okra. Ang string beans.
Ang dalo ni
Hmm, okay. Yung string beans mga kabox, yun ang pila kapila na ka nagabuno? Kaisa? So isang beses pa siya nagpataba, pakonti-konti.
Nana may bulak.
Ang okra, walang pataba to mga kabox.
Nanay bulak ker.
Tingnan nyo po. Walang pataba yan. Hmm, ganyan ho siya kataba. Walang pataba. Tingnan nyo po halos lahat pare-pareho ng puno. Kakataba oh.
Nana may nana may bulak ang kupis niya.
Ang taba ho ng okra. At hindi lang yan, ito pang mga kupis, kakataba rin. Wala din tong abono o pataba. Wow. Ang ganda oh. Hanep talaga mag-alaga si Kuya Kirby mga kabox. Talagang, uh, anong tawag dito? Uh, hiyang na hiyang ho yung mga pananim.
Itong string beans, kagaya nito, yung iba namunga na. Yung iba, kakatubo pa lang. Kasi hindi nga nagsabay-sabay.
Sayang ko ano no, nasa ni pura bunga sa dito.
Gani no?
Eh, kuan din tani no. Hindi na ka mag harog ba?
Mm, hindi na magharog. Nya, pagkuhan, di na sad magbasok.
Butan ba?
Yan na si Missus Nagtry ho siyang magtabas mga kaboks. Hamok ra?
Mo ka man.
Ayan. Walang maano lang daw.
Samot nag ikaw ani.
Baka matamaan mo yung ano ha. May ako sa dahan be? Kay murag
Ayabog ka.
dili, bikilan ko sa mulihok ay.
Sige, bikilan nga giganahan man ko.
Kuan murag dugayan ko sa mulihok balangan ba.
Ay.
So dapat may isang araw tayo dito. Kasi yun nga mga kaboks kami. Uh, ano lang kami. Ang tawag dito? Uh, every week lang kami andito, every weekend. Kasi yun nga, uh, kailangan naming mamuhay sa uh, Cagayan para extra income din para sa amin kasi mahirap na ho ang buhay ngayon. Tapos nag-aaral yung mga kuya kaya kailangan ho naming maghanap ng double income.
Doble income. Doble kayod. <laughs>
So uh, sa aming uh, pagbablog, so kahit nagbablog kami, so kailangan pa rin naming extra income. So uh, uh, yun, nagtatrabaho ako sa Cagayan de Oro at uh, dun si Missus at si Liam, habang yung mga kuya dito sila kasi yun, nag- nag-aaral na sila. So habang wala pang pasok, dito muna sila daw. Si Kuya Kirby, siya muna yung mag-aalaga nito. At ayun si Kuya Kirby, oh. Kuya Ker!
Kana mga sanga ba?
Ayun, may dala-dala ko siyang ano, uh, panali.
Malingaw ra pud ba ko ani?
Tatalian doon ni Kirby yung mga ganito mga kabuksan. Yung mga sanga-sanga na mahahaba na. So nakakarami na si Che. Mm, malambot lang siya kasi uh, mataba yung damo. Diba? Ako sa dalahan eh. Dayon, kaning mga sagbot pwede man itambak sa punuan oh.
Sige na, sige na.
Para kuan ba dili na mo sagbot ang punuan. Ker. Itambak nimo diri ba sa kilid ba punuan? Para dili mo tubo ng sagbot. Malata ra man eh. Ana ba di oh. Ana ra. So, try natin mga kabok.
Ano, ano. Pag, mala, pag mabubulok kasi ito mga kaboks, maganda to sa puno na hindi na makakatubo yung damo. Para hindi na damo ng damo dyan sa bandang puno. Pero pabor man sa walahan dapat to. Sige di sa kanan. Dali ram ni. Ah.
Dali ra ba humok?
Hmm. Oh, di ba? Pag saan tayo komportable, doon tayo titira. Kasi kanina, nung dito ako paharap, ah, uh, ano siya, parang kaluwete. So dito kasi kanan tayo, kaya doon ako nagsimula. So maganda yung pagkatabas, mabilis lang. At yan. Ah, grabe. Doon oh, doon sa kabila, ang dami mga kab- makakarami ho tayo ngayon. Sarap na ito oh. Hinog na hinog yung ano, pag binalatan to.
Oh.
Wala tayo kutsilyo ba?
Ulap mo.
Ano, hinog na gid yan.
Hmm.
Try ko nga mag ano. Paano natin linisin to?
Ayaw na. Kay hugaw kay nang lampas.
Kuha sa kutsilyo.
Oh.
Pero yelo kayo.
Ah. Oh.
Ito to.
Talagang takam na takam na ako mga kaboks. Wait lang.
Kanya kay yelo kayo.
Nagdala na ako ng pinggan. Ah! <laughs> Tingnan niyo mga kaboks.
Napa.
Ay na pala eh.
Gitigo mo na niya.
Ah,
Grabe ito.
Wow.
Wow. Wait lang mga kaboks ha. Tatakamin ko lang ho kayo. Gaano ho kasarap ang mangga. Um,
Wala na may bagong natinig diri oh.
<laughs> <laughs>
May isa kayo.
Yati gid siya oh.
Wow. Sarap. Sarap mga kaboks, sobra.
Ah, wala. Oh.
Lakan ko na to.
Hmm.
Ah, sarap. <laughs> Grabe, tamis kayo ah. Napakatamis na mga kaboks, sobra. Ayos. Sobrang sarap. Kukuha tayo ng marami mga kaboks.
Ibagtuan. Kaya di ako.
Lamig yung masaka eh. Catcher yan oh.
Oh.
Ah, kita niyo yan? One hand lang. <laughs> Okay. Teka na ito na ito. Hali na natin. Daot lang no.
<laughs> Hindi na saya. Saya nga kaya nahulog oh. Huh?
Ba? Nabunog ba niyo? Ano pa nang ilapay?
Lah.
Oh. Oh, dito.
Ah!
Oh.
Eh. Ah! <laughs> So ito mga kabox, mag-open naman tayo yung hindi ganong hinog. Ah, ito. Wow. Pagbabalat ko kayo mga kabox ha.
Kaya lang kira.
Nugit pa man siya.
Oh, paano?
Gay.
Wow.
Ah. Lingkudan. Mm. Mm.
Ito na mga kaboks. Tingnan mo gaano ho kapula, di ba? Kain po.
Mm.
Pasensya na po kayo mga kaboks kung natatakam ho namin kayo. Sobrang sarap lang ho talaga ng mangga na to at kami po ay natatakam sobra. Tingnan niyo naman to gaano ho kalalaki.
Mm.
At ganito na ho ang kulay. Ha?
<laughs>
Sorry po talaga. Ganito ho ang buhay sa probinsya pagka may tanim ka. Pagka may pananim, may aanihin pagdating ho ng araw.
Naghahalo yung asim at tamis.
Ah, sobrang sarap. Happy, thank you Lord. Mm. At yan pala mga kaboks sa kabila. Ito ang garden ni, natin ni Kuya Kirby. At dyan naman, yung nakikita yung dalawa kanina. Yan, si Mama at si Papa, nag-aani ho ng uh, string beans. Yan, string beans din nila. So, yun sa kanila mga kaboks, maramihan ho yung na-harvest. Kagaya niyan sa binubuhat ho ni Uncle Mawi. Kol, mga pila na kakilo, Kol? Mga pila na kakilo? fifteen, mga fifteen. Ano pa, ikaw ba na? Nakaharvest na sila ng mga fifteen kilos mga kaboks at hindi pa ho tapos yung pag-harvest.
Tapos.
Hindi na kay.
Katunga? Katunga pa na? Katunga pa o sobra na?
Di pa ni uh, madalas sa kasto duha tres pa man.
Dua kay nana? Grabe, ang dami. May dalawa pa dun mga kaboks na ganito ho karami. So, na-harvest na tanan?
Harvest na.
Ah, okay. So, uh, more or less forty-five kilos lahat. Kasi fifteen, thirty, forty-five.
Turo, tabangin sa papa ka.
Eh, sakit, butang sakit, kita tabangan sa kalsa. Ah!
Mga pila, mga pila kani ka kilo tanan?
Tiba-tiba, bay.
Ambot na kwarenta na.
forty ba? forty kapin. So ito na po na-harvest lahat mga kaboks. Saka hindi ho talaga maiwasan, merong mga uod.
Uod.
Kasi tag-ulan na ho ngayon, maraming uod pagka hindi na maintain yung pag-spray. Wala naman di ba?
Kadalaan ko na.
Ay, guntingan na ninyo.
Daghang kang Kirby.
Mga napulo po ito ka kilo. <laughs> Ambot kay.
Kwarta na.
Ngani? Daghan.
Dagan-dagan na kay.
Kwarta na.
Ako dala.
Pudali ram lagi mo.
Islot ang Ano man sabi? Moy! Hatod moy!
Ker.
<laughs> Pangaon na man na sa kuan oh. Kabog.
<laughs> Una-unag kaon. Lingkod ka, lingkod. Lingkod ba? Lingkod. Be? Lingkodan. Lingkod ba?
Meron pa siyang pahiwa-hiwa mga kaboks. Oh. Pwede ka na mag-advertise sa mga kira. Oh, wow. <laughs> Mm. Papalunok ako mga kaboks kahit nakatikim na ako. Tara, ito mga kaboks. Oh. Hindi namin kinuha lahat yung uh, magugulang para sa susunod na araw meron na naman. So tara.
Inyo sa kaunta nang gitrapuhan ang kamisa diha aw kanin inyong gibutangan.
Aman na. Eh?
Tama.
Ah.
Tingnan nyo mga kaboks gaano kaganda yung string beans.
Kain na, kain.
Wow. Kain po. Pwede na ho yung mangga natin. Oh. Ay, pagkauto mangga eh.
Ma. Yun, mabay. Ano mangga?
Yang! Jan! Mangga! Di, pagkauto mangga dirili.
Kamisa, oy.
Bata ko ba? Pero nahulog jud ko diya.
Kaya pala sobrang tamis nito mga kaboks kasi ito si Lia, nalaglag ho dun sa mangga.
Nahulog sa dal si Ate Lea. <laughs>
Pagharap niya, yung tusok. Kaya tumalon.
Ako ni hinog tayo.
Hindi na siya kailangan balatan kasi hinog na.
Dali ba? Hmm.
Wow. Kain po.
Hmm, kami lang.
Piyang, mangga piyang.
Tara.
Tamis?
Oh.
Buntet!
Oh, sarap, masarap yan oh.
Sobrang tamis mga kaboks.
Wala ko na.
Eh? Lo. Kon mo ko ngani nga mangga rin no. Sukad nga nainog na aya pa din ako kaon ani.
Lami kay lami.
Ay, makakakaog mangga ngayon dyan.
Kana nga mangga ba sukad nga nainog aya pa nako naka natilawan.
Lami kay tong tin kuno tinunugan ta ba?
Sarap, sarap.
Ay dyan dyan bay. Di daw lami ang tinunugan. Lami gyud na.
Nga po, mothers. Oh.
Ah, number four. <laughs>
Ah, pili lang mama dyan. Ah, bahala mo dyan. Oy, urot ani.
Ito mga kaboks. Oh.
Get!
Tuwa sa boss.
Turo, Michael! Kapil ako. Get! Get mangga! Iko nila! Mangga ka nila! Bebe!
Mangga ba? Naka Mama Inday ah. Ha? Naka Mama Inday. Ha? Naka Mama Inday mangga.
Ang kapal ho ng laman, sobra.
Ay, naman kasi manong diri ko.